Kung sakali guguho ang mundo ngayong araw at ikaw ay nabigyan ng tsansa para pumili ng iyong last meal, isang huling pagkain o set ng pagkain bago matapos ang lahat, ano ang hihilingin mo? Kaya tinanong namin ang inyong favorite YouTubers magmula kay Junnie Boy, Von Ordona, David Licauco at marami pang iba kung ano ang hihilingin nila sa kanilang last meal. At abangan nyo hanggang sa dulo dahil ang sagot ng isa sa kanila ay tiyak hindi nyo inaasahan. Para sa last meal, kung sakaling ma... Putang... Kaya without further ado, simulan na natin at tanungin na natin ang ating favorite YouTubers at kainin ang kanilang mga last meals. Pero disclaimer lang, for content lang to. Siyempre lahat ng mga tao na nandito ay gusto nating mabuhay na matagal. Love, love. Unahin natin kay Boss Keng, isang miyembro ng Team Payaman at merong milyong-milyong followers at isa sa mga creative na gumawa ng laro sa larangan ng YouTube. Boss Keng, ano yung magiging last meal mo?
Sipa.
Si... Ano? Pagkain!
Last meal? Adobong baboy.
Adobong baboy. Okay, okay, okay. At ang last meal ni Boss Keng ay ang adobong baboy. Actually, adobong baboy lang, no? Kung ako kasi magre-request ako, marami akong ilalagay. O nga pala, kasama ko si Mami ulit kasi nagugutom na raw si Mami. Hindi pa siya kumakain since kahapon. Mami, kilala niyo naman si Boss Keng, di ba?
Napapanood ko siya.
Siya yung asawa ni Pat Velasquez. And Boss Keng, shout out sa'yo.
Hello.
Kakainin na namin yung paborito mo na adobong baboy.
Paborito niya adobo?
Adobong baboy, ang kanyang magiging last meal if ever gumuho na ang mundo.
Hindi maanghang?
Mmm, maasim.
Adobo yan eh. May suka siyempre adobo.
Mas masarap to pag may kanin. Wow, parang magic. Ngayon, habang tinitikman natin ang last meal ni Boss Keng, kung kayo tatanungin ko, kung sakaling gumuho na ang mundo ngayon, anong hihingin yung last meal? Alam ko na.
Ano?
Kape.
Hindi.
Ano?
Papaitan. Paborito ko papaitan. Tsaka yung dinuguan. Pero laman loob ah.
Mm,
Hindi baboy.
Ngayon, fact about kay Boss Keng naman. Si Boss Keng ay isa sa mga pinakamahusay mag-basketball na vlogger na kilala ko. Madalas kami naglalaro sa Payaman Playhouse at grabe, iba talaga yung moves ni Boss Keng. Kaya, Boss Keng, laro ulit tayo minsan.
Hindi ko malaman eh.
Pero now, adobong baboy, seven out of ten.
Adobo ko ten.
Ang isunod naman natin ay isa sa mga kilalang YouTubers din na may more than one million followers at nakilala ang kanyang channel sa paggagawa ng mga extreme na videos. Walang iba kundi si Adam Alejo. Adam, may tanong ako sa'yo. Ano yung hihingin mo na last meal?
Last meal?
Oo.
Medyo common to, tol, pero pag may problema kasi ako, tol, isa lang pinupuntahan ko. Jollibee lang, tol. Chicken with spaghetti, sundae, yum burger, regular price, and with Coke float.
Busog ka na doon. Solid.
Busog na ako dun, par. Tsaka para mura sa content.
<laughs> Ang last meal ni Adam, Mami, ay kakaiba.
Ano?
Kung pwede siya mag-request ng steak, lobster, crab. Ang nirequest niya para sa kanyang last meal, Jollibee.
Bakit Jollibee? Sa dami ng pagkain, Jollibee. Eh, Jollibee, anytime pwede ka kumain yan.
Baka yun yung kasi yung gusto niya talaga. Yun yung hinahanap niya.
Baka favorite niya yung chicken ng Jollibee.
Baka favorite niya. Ito ang last meal ni Adam, ang Jollibee. Pero nung nag-Jollibee naman siya, ang last meal request niya ay marami. Isang chicken with spaghetti, isang yum burger, isang fries, isang sundae, at isang Coke float. Sulit naman. So, tikman na natin. Alam niyo naman ang lasa nito, pero kakainin pa rin namin para kay Adam.
Bakit ang gusto niya yum regular burger lang, walang cheese?
May mga tao na mas gusto yung burger na kasi sa cheeseburger. Mmm, satisfied.
Hindi, gusto ko yung may cheese eh. Pero dahil sa'yo, Adam, sige, sasabayan ko na si Agassi. Kumain ng regular yum burger.
Sarap naman yung burger, oh.
Gusto ko nga may cheese. Eh, sa'yo, masarap. Sa akin, gusto ko may cheese.
Ako mas gusto ko nga yung burger lang. Ang fries. Actually, this is not a bad last meal din, ah, kasi
Bakit?
ako, satisfied din ako pag Jollibee. Hindi mo na ako masyadong humihingi ng kahit ano. Okay na ako sa Jollibee. Lalo na yung spaghetti nila, solve ka na dyan. Twirl it. Twirl it. Ah, di ba wala? Alam niyo pagkain ng spaghetti?
Oo naman.
Ganito.
Ganyan. O, akin na yung pork ko. Ganyan din ako kakain.
Mmm. Mmm. Mali! Ayan niyo ako. Lagyan nila isang hotdog.
Tigil-tigilan mo nga ako. Basta sa akin, ganito lang. Hindi ko hihigupin yung noodles. Walang nakalaylay.
Ginagawa mo.
Okay. And for the chicken.
Paborito rin niya yung chicken. Ilang taon na ba yan?
Alam niyo kung sino pa may paborito ng chicken?
Si Killian.
Yeah.
May apo.
Ginagawa mo.
Sarap talaga Jollibee. eight point five out of ten.
Nine.
Yes. So, ito na kay Adam. On to the next. Para sa ating susunod, ang isa sa mga close friends ko rin, isa sa mga kilalang YouTuber dito sa Pilipinas with more than five million subscribers.
Kumpare mo? Tropa mo?
Mm.
Nagpunta na sa bahay?
Nagpunta na sa bahay.
Nagpalit kayo ng sasakyan?
Nagpalit kami sa sasakyan.
Si Bon.
Si Von Ordona.
Gusto ko yan si Bon, mabait din yan.
Oh, ano, ano muna?
Yung, yung anak nila, napaka-cute.
Ano masasabi niyo ba kay Von?
Si Bon, na-meet ko na eh. Kaya nga sabi ko sa'yo, nagpalit kayo ng sasakyan. Very respectful siya sa mga eldest. Like sa akin, malayo pa siya, nagkakaway na siya. Hi, tita.
Hmm.
Gusto ko yung mga ganong klaseng tao, magalang.
Kaya yun, without further ado, alamin na natin kung ano ang last meal ng isang Von Ordona. Choy, Ano yung hihingin mo na last meal?
Siya, mukhang mabigat yan ah.
Yung isang pagkain na gusto mong kainin bago matapos ang lahat.
Siguro, isa lang, dessert.
Ah, anong dessert yan?
Banana split. Panalo yan, Choy.
Okay, Chay.
Oo.
Yan lang, Chay. Thank you. Sa tingin niyo, Mami, ano last meal niya?
Oh, lobster.
Lobster.
Crab.
Crab.
Mga crabs.
Mali.
Lobster. Ano?
Ang last meal ni Von ay banana split. And this banana split comes with cream and strawberry sauce. I'm so excited. Thank you, Bonjo, dahil makakapagmatamis ulit kami. Kasi medyo nagda-diet-diet na ako. But,
Yung cream. Lagyan natin sa ibabaw para cute.
so this is Von's last meal. It's a banana split. Cheers.
For you, Bon. Ang pangit kumain nito.
Pangit niyo kumain. Ganito si Mami kumain, oh. Nakahalata yung postiso niya eh.
Hindi ako nakapustiso.
Nakano kayo?
Veneer.
<laughs> Akala ko vinil.
Saka implant.
Sarap. Sarap nung kay Bonjo. I like this. Simple lang siya pero tagos sa sikmura.
Ah, mahilig pala siya sa mga ano, sweet.
Mm. Mm. Sarap. I think this is chocolate, strawberry, and vanilla. And Choy, welcome ka anytime kung gusto mo pumunta sa bahay. Yan ka lang. Medyo masungit lang nanay ko pero huwag mo lang pansinin.
For Bon, hindi.
Kailan na kayo magsusungit?
Sa'yo lang.
Hindi, lumayas na lang ako. <laughs> So this banana split for me is a nine out of ten. Kayo, mami.
Ten. Paborito ko yung banana split.
Dami niyo mga paborito.
Eh, talaga marami paborito pagkain eh. Ba't ikaw, isa lang? Dalawa? Sampu? Hello.
Siya lang paborito ko.
Sino paborito mo?
Siya lang.
Sino siya lang?
Siya lang.
Sino nga yun?
Yung susunod natin. Okay, para sa susunod natin, isang espesyal sa buhay namin ng nanay ko. Matagal ko na nakakasama. Isa sa mga sikat na vlogger sa Pilipinas at malapit sa aking puso. Meron siyang more than three million followers at siya ay walang iba kundi si...
Jai!
Inunahan niyo ako eh. Ako magsasabi nun. May tanong ako sa'yo. Kung sakaling magkakaroon ka ng last meal, ano yon?
Steak.
What kind of steak?
Medium rare.
Ah, steak ang favorite niya.
Mm.
Not bad.
Isa sa favorite niya talaga to. Alam ko yan. Medium rare na steak. Ah, ito medyo okay to kasi last meal talaga steak, di ba? Makikita niyo yung paggagawa ng steak, guys. Masyadong masarap. Talagang yummy! Hindi siya humingi ng rice, ha? Steak lang talaga. Pero magra-rice na rin tayo.
Ibudbud mo muna itong gravy.
Now, steak. This is Jai's favorite. And yung nire-request niya if ever sa last meal. Cheers. Cheers!
Hmm, malambot.
Sarap ng medium rare. Alam niyo guys, si Jai nag-encourage sa akin mag-medium rare. Meron kasi ako dati well done lagi. Pero na-appreciate ko yung medium rare ever since nung kumakain na kami na ganito.
Na ako, still well done gusto ko. Ayoko kasi may mga dugo-dugo. Yun ang maganda, sa totoo lang, yung...
Medium rare.
Mm-mm. Pero ako ayoko nga lang. Kasi nandun yung mga nutrients eh. Pag well done kasi, halos nawala na eh. Namatay na, naluto na, masyado na.
Mm. So mas okay medium rare.
Overcook na. Pero well done pa rin gusto ko.
Mm.
Sarap! So ano naman masasabi niyo sa progress ngayon na simula si Jai sa start ng YouTube, ngayon three million na siya. Magkakaroon siya ng business, congrats love. Magkaka-business na siya at uh, age of early twenties pa lang.
Congratulations, Jai. Basta stay humble, magsasucceed ka.
Mm.
Yun lang naman kasi, patient, humble, and hardworking. Yan lang ang secret ng nagsasucceed sa tao.
And more power sa'yo.
Congrats. Makita ko sana yung perfume mo. Sure, bibili ako sa'yo.
Rate nyo yung steak.
Steak, favorite ko din na steak eh.
Ako ten ako dito. I love steak.
ten.
Mm. Next! Okay guys, para sa ating susunod ay isang YouTuber din na kilala sa ginagawa niyang mga horror adventures. Simi- Similar kami ng ginagawa, pero itong taong to nakaabot na sa ibang bansa at magaling siyang mag-storytelling.
Horror ah, horror.
Pag nag-upload siya ng vlog, mapapa-invest ka talaga sa stories na kinukwento niya about dun sa place na in-explore niya. This is also an explorer with more than one million subscribers.
Hulaan ko.
Sino?
Nakapunta na dito?
Oo, madalas.
Ghost, ang mga ano niya, ghost.
Mm. At magaling na musikero din.
Nagigitara siya, si Sir.
Ah, okay, Karu.
O, diba? Galing ko. Si Bon, si Sir, si Jai, nahulaan ko na yan.
At yan! Ah, sige, hulaan niyo lahat ha.
Hmm, Boss Keng lang hindi ko nahulaan.
Pag nakadalaw, pag nakadalawang hula pa kayo na tama, bibigyan ko kayo one thousand pesos.
Oy.
May tanong ako sa'yo, Choy. Ano yung last meal mong hihingin? Kung ano yung gusto mong makain bago matapos ang lahat?
O-order ako ng isang buong lechon. Papa-high bloodin ko na sarili ko.
Ang hirap na lechon ka, mahal. <laughs> Mahal na lechon. Kung may second option ka.
Isang buong bucket ng ano, scallops.
Mahilig ka sa scallops?
Oo, Choy. Sobra.
Okay, Choy, sige. Ikakain ko na lang yan. Okay, so ang favorite ni Zark ay lechon.
Sige.
Pero masyado mahal ang lechon. Kaya ang kinuha natin, ang isa sa mga favorite niya rin at hiningi niyang last meal, walang iba kundi scallops. Which is also mommy's favorite.
Scallop. Also my favorite scallop. Lagi ko ino-order yan.
Okay naman yan. Hingi ka ng last meal, tas scallops.
Lumiit siya sa kaka-microwave eh. Oo, sa kakainit.
Kakainit lang namin yan. Pero kunin na natin, mainit ba? Uh, init.
Masarap to, may chili sauce. May cheese sa ibabaw. Actually, scallop, hindi naman siya kasi mura eh. Mahal din ang scallop.
Siyempre sabi ni Zark nga, yung last meal niya na, susulitin niya na. So these are scallops, lumiit na lang kasi ininit namin ngayon. With cheese and garlic. Kinain niyo naman agad.
Ay, nga pala, nakalimutan ko. Ito.
Sabi, wala na akong katos.
Alam pa oh. Diba?
Mm. Mm. Grabe. Sarap ng scallops, grabe. Ito, feeling ko maubos ko to eh. Sarap ng cheese niya.
Meron din siyang ano, yung parsley.
Spell.
Ano, may parsley tayo.
Spell.
P A R S, tapos L E Y, parsley.
Wow, parsley.
Ano dapat?
Parsley.
Parsley nga sinabi ko. Tapos sabi mo, wow, parsley ah.
Ay, patalo.
Ang paborito ni Sark, scallop, pareho kami. Ang paborito ni Jai, steak, pareho kami.
Mm. Mm.
Yung adobo, okay din sa akin.
Si Boss King.
Paborito ko din yon. Banana split si Bon, paborito ko yung dessert.
Eh di lahat ng paborito nila, paborito nyo rin. Parang gano'n na lang sinabi nyo eh.
Ito lang mga inano natin. Ano magagawa ko?
Okay to, Choy. Ang sarap ng last meal mo. Hindi lang namin kaya isang bucket kasi baka magka-high blood kami. Meron inubos namin. Sarap eh. Next. Meron pa tayong dalawang natitira. Pag nahulaan ni Mami ng tama yung dalawa, bibigyan ko siya ng one thousand pesos.
Wow. Nahulaan ko nga marami. Si Boss Keng lang di ko nahulaan.
O kaya nga, kaya nga kailangan niyo pa mahulaan yung dalawa.
Itong dalawa. Pag hindi ko nahulaan, bibigyan kita ng five thousand. Ako, bibigyan mo rin ng five pag nahulaan ko.
Oh. Sige. So kayo masaya. Okay. Para sa next na to ay, etong tao na to. Bagong vlogger lang siya pero isa siya sa mga kilalang artista sa Pilipinas.
Artista siya?
At isa ring tropa ko. Siguradong kilala niyo to sa mga nanonood niyan. Natuwa sila sa ginawa namin videos kasama si Jai. Although medyo antok lagi yung mata niya, pero malakas yung dating niya. Chinese din siya katulad ko. At parehas kami ng pinuntahang school.
Oh! Lu, lu, yung may restaurant?
Ano pangalan?
Korean? Lupao ko? Lupao ko? Ano pa nga? <laughs> Hindi. Kilala ko yan.
At, oo, tama. May...
Kapartner ni Barbie yan.
Ah, sino?
Pero nasa dulo, lu, lu, ano nga? Pero tama sinabi ko.
Ano nga? Eh, hindi, dapat tama yung mismo sa hula niyo.
Yung may Korean, Korean restaurant.
Oo, oo.
Wait ah.
Meron din siyang restaurant kay Kuya Korea at saka Sobra Cafe.
Hmm. Si Lu, Lupao ko?
Final answer. Ano first name niya?
Basta, katunog, di ba? First name niya? David! David.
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 Ah, Lupa. Hindi ko ma-kabisado yung surname niya.
David Lupauco.
Oh, di at least yung David.
Oh, ano pangalan niya?
Sabi mo pangalan kanina, nasagot ko na agad.
O, shout. Oh, sige. O, shoutout niyo muna.
Huwag ka madaya.
O, si David.
Hi, David. Hindi ko siya...
Full name. Nakakaya. Ang daming David eh.
David Lupauco.
Lupauco.
Hindi kita ma-recall kung nakita kita sa Grace Christian nung bata ka. Proud ako sa'yo dahil naging successful ka at your young age.
Yung whole name niya kasi hindi niya alam niya siya yung...
Oh, David Lupauco. May bago siyang gina... Lupauco ba? O mali? O bahala ka kung nilal nilalaro mo yung name niya. Hindi maganda. Pero ah, talagang kilala ko siya.
Oh, ano nga pangalan niya?
David. Tong.
Lupao?
Ay, hindi.
<laughs>
Niloloko mo. Hindi naman siya Lupauco. Tarantado ka lang.
Si David.
Lupauco.
Ha?
Lupauco.
David, ano yung hihingin mong last meal? <laughs> Bakit?
Tangina, ang hirap ng tanong mo, pre, ah.
Oo.
Ah, siguro ano, steak, french fries, ketchup, tsaka sisig.
Nine. Oh. Oh. Ba't may kasamang ketchup?
Mahilig ako sa french fries na may ketchup.
Ah, okay, okay. Sige, sige. Kakainin ko yun para sa'yo, bro.
Tangina mo.
<laughs> Kumura mo na naman ako. Sige, sige, brother.
Sige.
Thank you, thank you. Bye-bye. So, yun, nakausap natin si David at isa rin si David along with Adam sa nag-request ng medyo maraming last meal. Kasi gusto susulitin ni David.
Wow.
Meron siyang exact order para sa meal na to. Gusto ni David ng steak, gusto ni David ng pork sisig, ng fries, at may kasamang ketchup.
Akala ko nga mag...
Hi, David. Alam mo talaga, pinanonood ko kayong dalawa ni Barbie.
Oh, ano whole name niya?
Tinitingnan ko yung action mo.
Action?
Oo, oh, sa, sa drama nila, yung kay Barbie.
Ah. Hmm.
Siya naman siga-sigang gangster. Oh, you see, ah?
Ah, supporter.
Napapanood kita. Nilalabs kita.
David!
Lupangko?
Yan.
Ano talaga talaga pangalan niya?
Lupauco.
Lupauco.
Yan. With conviction, David Lupauco.
David Lupauco!
Yan. Lagot kayo sa mga fans ni David ngayon.
Eh, ano ba talaga ang pangalan, apelyido niya?
Ay, likaw ko. <laughs>
Ikaw ko. O, tarantado anak ko, David eh. Pasensya ka na, gago anak ko eh. Di ba? O.
Lupauco.
Tinatanong ko, pilit niyang nililigaw yung surname mo. Pero kilala kita, David.
Lagay mo na lang.
Yun.
So, ito ang last meal na hihilingin ni David. Isang pork sisig, isang steak, and fries na may ketchup. Cheers!
With rice? Gusto niya with rice.
Yes. Oh, with rice, syempre.
Kasi masasarap ang sisig with rice eh. Kung papapakin mo lang.
Mm. Yeah.
Diba?
The sisig is good. Ang yung steak, syempre, nirecycle lang natin. Cheers. Mm.
Try ko nga yung sisig niya na may fries.
Mm.
Oh, sarap ng fries ah.
Solid. Share ko lang ah, super proud din ako kay David sa lahat na na-achieve niya.
Classmate mo ba siya?
Same school pero lower batch siya. Medyo ano siya eh, sa school namin, shy type, shy type lang si David, laging tulog sa school.
Ah, lower siya.
Pero, kilala si David sa school namin, magaling talaga mag-basketball.
Hmm, magaling siya mag-basketball.
Lating player siya ng C S B. Alam ko team A ng C S B.
Hindi ko alam, wala akong alam sa basketball. Napapanood ko lang siya.
Kaya pero siya niya acting career niya. And one thing about David is, lagi siyang may backup plan. Hindi lang siya pa sa artista, may inaasikaso siyang mga business on the side and yung restaurants niya marami.
Ikaw.
Kaya magaling, talagang ano siya, business-minded.
Talented.
Mm, talagang secure niya yung future niya. So David, this is your request. Hindi ako pa masyadong fan sa ganitong sisig. Gusto ko yung sisig na sa sizzling plate. Okay, are we done?
Hmm. So, one more na lang.
So, tapos na tayo kay David Licauco.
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 David Licauco. Ba't huwag mo pa ulit-ulit dahil ang daling bigkasin yung surname niya. Kaya lang, iniba mo. Kaya nasabi ko, Lupauco. Lipauco pala. Licauco.
<laughs> For our last famous YouTuber na mini-request na last meal. Itong vlogger na to, isa sa mga household names din sa YouTube. Meron nga siya laging kwento nung pandemic days. Natutuwa tayo sa kwento niya. At endorser din siya. Kasama niya ang kuya niya na isa rin household name.
Hmm, ngayon, ngayon. Kong. Ah, sorry.
Eh di nawawala na yung suspense. Ang Roronoa Zoro ng Pilipinas! Walang iba kundi si Junnie Boy!
Oh, you see?
At ang paboritong pagkain ni Junnie Boy ay nakakagulat. Panoodin niyo to. Tsaka si Junjun patanong na rin, para sa last meal, kung sakaling ma...
So, ayun guys, ang nirequest ni Junnie Boy na last meal ay ako. <laughs> Ako yung gusto niya last meal.
<laughs> Lagot ka, oh, lagot ka kay, ano, kay Pat. Ay, no, ang asawa ni Junnie Boy, sandali. Kay Keng pala yun.
Oh, ano pangalan ng asawa ni Junnie Boy? Si David Licauco. <laughs>
Kilala ko, pero hindi ko alam yung name.
Oh, ano pangalan?
Hindi ko nga alam yung name.
Starts with the letter, starts with the letter V.
Alam mo naman si Viy Cortez. Kasi si Pat, si Keng eh.
Oh, galing.
Wait na. Si Junnie kasi.
Pat Keng, oh. Eh, si Kong, si V.
Oo.
Ah.
Oh, nagregalo pa nga lang ng cellphone yung si Junnie sa asawa niya eh.
Junnie and? Ah. Oo.
Nakalimutan ko lang yung name.
Mm.
B din ang pangalan? B?
V, starts with the letter V.
Next letter. Give me three letters.
V, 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 V.
Si Vilma? Vilma Santos. <laughs> Wala ka. Ayaw mo sabihin. Basta ang alam, kilala ko siya, si Bien.
Si Bien. Okay lang si Bien.
Asawa niya, no, ni Junnie Boy.
Hindi, pero biro lang yun. Ang totoong last meal na hihingin ni Junnie Boy, if ever, ay walang iba kundi ang papaitan.
Papaitan.
Nahilig si Junnie sa papaitan. So, yan, wow.
Alam mo, Junnie Boy, isa sa favorite ko is papaitan kasi laman loob to.
Yan.
Pareho tayo.
Yes. Tapos nyo sabihin Vilma yung asawa niya.
Tapos lalo na kung maanghang to. Ba, ang ganda ni Vilma Santos ah.
Pero iba pa rin pag yung asawa talaga ni Junjun. Si Vien.
Sabi ko, alam ko yung face niya, nakikita ko siya sa vlog, pinanonood ko siya.
Hindi niya lang alam yung name.
Pero yung name hindi. Hindi ko naman pwedeng i-memorize.
Ah.
Naiintindihan mo na.
Ah. So, itong papaitan.
Pero si Junnie Boy talagang kahit tulog ako, alam ko ang pangalan niya. Kasi natutuwa ako sa kanya doon sa mga kwento-kwento niya.
Ah, ano totoong pangalan ni Junnie Boy?
Oh, hindi ko alam, aga. Tingnan mo sa birth certificate niya. Eh kung pahula ko kayo sa kaibigan ko, buong pangalan ni Beth.
Oh, sige.
Sige, anong pangalan ni Beth? Buo.
Yung best friend niyo si Beth?
Oo, um.
Uh, Beth is, uh, alam ko, alam ko!
Siyempre, hindi mo alam kasi ako meron. Sige, buo ha, buo.
Oh, si Beth Yap.
No, buo.
Si Tita Beth Yap, oh. Beth Jamin Burlolo Yap.
Wala ko.
<laughs>
Tarantado ka, burahin mo yan, sira ulo ka. Oh, ang sarap oh.
Oh, so itong papaitan, may mga laman siya na, ano to mami?
Laman loob oh.
Mga isaw, bituka.
Bituka, atay.
Ayan oh, sarap.
Ang sarap talaga to, lalo na sa dinuguan. Laman loob.
Mm. Mm, asim.
Medyo maasim tang papaitan. Papaitan.
Actually, hindi ako masyado mahilig sa papaitan, pero masarap siya.
Kaya ako mahilig ako dito.
Mm. Maasim siya, pas lasang-lasa mo yung laman loob. Ano? Parang siya sa mga lugaw-lugaw na, mami.
Ang lugaw kasi ang ginagamit, yung parang tuwalya, ox.
Ano ba to?
Ito yung mga bituka. Pwede din panlugaw to. Bituka, atay.
Parang may natitikman ako. Oo, oh, <clears throat> yan o, yung mga laging iniihaw sa mga isaw-isaw, di ba?
Atay, oo. Oo, yan.
Cheers, guys. Thank you, Junjun. Ang sarap.
Paborito ko to. Paborito ko pala niya to. Alam mo, Junjun, hindi ko pa napapanood yung vlog mo.
Natatawa na ako sa'yo talaga.
Bakit?
Nakakatawa mukha ni Junjun. Sa totoo lang.
Pogi naman siya eh.
Mm, pero nakakatawa yung mukha niya, lalo na pag ngumiti siya, labas yung ipin niya lahat. Tapos na tumatalsik pa yung laway niya.
Hindi, nakakatawa talaga si Junjun.
Hindi pa siya nagsasalita, parang siya si <clears throat> Ala Dolphy.
On and off cam.
Nung panahon na yung magagaling na komedyante na hindi pa nagsasalita, nakakatawa na yung mukha.
So ito ang favorite ni Junjun. Feeling ko naman, mami, ten out of ten to sa inyo.
Kento.
Ako seven out of ten. Hindi kasi ako masyado mahilig sa papaitan. Pero masarap siya. And for the last one. Itong taong to ay merong more than five million subscribers. Parte siya ng isang kilalang love team sa YouTube. At gumagawa rin siya ng mga mukbang at horror videos. Partly endorser rin siya ng mga ibang brands. At may nanay siyang masungit. Walang iba kundi si...
Agassi! Loko-loko.
At ang aking magiging final meal ay walang iba. Pinakahihingin ko for my last meal. Yan ay walang iba kung hindi.
Ay, naku, Aga! Hindi ako nakikipagbiro ng ganyan. Hindi.
Ano?
Hindi. Tigilan mo yan.
<laughs>
Tigilan mo yan. Water?
Tubig.
Mm-hmm.
Kasi busog na busog na ako sa lahat na kinain natin, magtutubig na lang ako. So, cheers! Cheers!
Okay, we're done.
So yun guys, sana nag-enjoy kayo dito sa video na to at natutunan nyo yung mga last meal ng favorite YouTubers nyo. This can also be called as favorite meal. Kasi kung last meal mo yun, yung paborito mo na eh, di ba? Again, para sa mga naging parte dito, we wish them all the best. Syempre, content lang to. Pero syempre, gusto natin sila mabuhay hanggat sa gusto nila.
Oh, syempre naman, no?
Mabuhay ng matagal. Tropa natin, close natin lahat yan.
Long life and good health.
Yes. And kung gusto niyo magkaroon ng part two, comment down niyo yung mga pangalan sa baba. Pero sa ngayon, dito ko natatapos itong vlog na to. Thank you very much for watching. Ingat lagi. God bless and see you on our next vlog.
See you on my next vlog.
Sabay tayo. See you on our next...
See you on my, ano?
Ako na lang. Ako na lang.
See you on my next vlog!
So now, we're with the famous Asian cutie worldwide. Kung magkakaroon ka, Choy, ng last meal, ano yon?
Siguro kung last meal ko na, gusto kong itry yung ahas.